Guys, sobrang lakas ng ulan. You know, ang lakas ng ulan. Saan ako? Guys, so patatlong araw na itong tubang ito. Meron pa rin pa isa-isa. Guys, nanunubo. Ayan o. Oh. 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 Three. Nakakuhanan ko noong 14. Tatlong araw na yun. 8, 3, 11, 1. Ngayon ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung isang araw ay isa. Hali-halili kong tumubo. Oh, magaganda. Guys, oh, ere pa. Oh, lalaki. Dalawa. Inuulan na tayo, guys. Guys, ere, layo-layo. Guys, oh, naunahan ulit ako din sa yan tubo. Nagluksuhin ako eh. Nanubo ito kanina. Hakot na hakot din. Umipod. Dati daw sa bandang yun. Paipod ng paipod. Umipod ngayon din sa puno ng santol sa likod. Mukhang madami-dami din ito. Mahaba ang pinaghakwatan ng layak. Di bale, nakakuha naman tayo. Guys, inabot na ako ng kalakas na ulan sa pangmamamarang. Hindi ko na na-video. Nakakuha uli ako doon sa pinakuha na ako ng madami. Mga bangol uli. Ay, may taong isa. <laughs> Umalis na ako. Pero parang nakuha ko naman lahat. Mamaya babalikan ko uli. So, hanggang bukas meron pa rin yun. Oh guys, buhay mong mamamarang. Ngayon guys, oh, naka 22 piraso ako dun sa nakuhanan ko ng mga pagkatatanda na umulit. Oh, umulit. Umulit. Binisita ko yung umulit. Hindi ko na lang na-video doon. May taong nangungumpay siguro ay may nagtatabas. Umalis na ako. Tadan! Isang kasirolang bungol na mamarang.